To! Hello guys, uh, magandang umaga po. Andito po tayo ngayon sa itaas ng bubong. Uh, ang assignment po natin ngayon ay itong aircon dito ay uh, ito troubleshoot natin kasi may problema po ito eh. Nawala ng lamig, minsan tumitigil, ang compressor ay nag high ampere. Kaya samahan niyo po ako para i-troubleshoot natin to. Pero mamaya babalik po ako kapag ito'y bukas na, kasi wala pong maghahawak ng camera eh. Kaya samahan niyo po ako na tingnan natin to kung anong problema po nito. Ipapakita ko sa inyong unit. Ayan, ito pong unit na to. Ayan. Medyo may kalumaan na siya. Kasi may bulok na rin dito. Ayan. Tagal na to. Okay naman yung piping niya. I-troubleshoot natin to kasi may problema to. Okay, babalikan ko kayo kapag bukas na to. Salamat.